Magandang araw o gabi po sa lahat. Ang atin pong video presentation sa episode na ito ay tungkol sa mga benepisyo, bitamina at mineral na taglay ng halamang ugat na kilala sa Bicol sa tawag na oraro. Sa inyong mga lugar, ka-health nations, ano po ba ang tawag sa inyo sa halamang ugat na ito? Comment down below. Pero bago po natin dakuhan ang buong detalye, ay pakaraan lamang ng maikling mensaheng ito.
Maligayang pagbati mga ka-Health Nation! Bago po tayo dumako sa ating paksa, ay akin po muna kayong inaanyayahan habang nanonood na i-like ang video. At mag-subscribe sa channel at huwag kalimutang i-hit ang all sa notification bell para lagi kayong updated. Maraming salamat po, at stay healthy!
At ngayon, simulan na po natin ang pagtuklas sa halamang ugat na oraro. Ano ang oraro? Ang oraro o arrowroot sa English at Maranta arundinacea naman ang scientific name ay isang uri ng halamang ugat na ginagamit sa paggawa ng oraro powder o harina na mula sa oraro. Ito ay karaniwang makikita at tumutubo sa mga bansang tropikal o may mainit na klima tulad ng Pilipinas, Afrika at iba pang lugar sa Central at South America. Ang arrowroot powder o harina mula sa oraro ay isang uri ng gluten-free na starch na ginagamit sa kulinarya o sa pagluluto. Ito ay ma- maaaring gamitin upang magpakapal, pampalasa at pampalapot sa mga may sabaw na mga lutuin at pagkain. Ang oraro ay may ilang mga potensyal na benepisyo sa ating kalusugan. At narito ang ilan sa mga ito. Ang una, gluten-free. Ang oraro ay walang gluten, kaya't ito ay isang mahusay na alternatibo sa harina ng trigo para sa mga taong may celiac disease o gluten intolerance. Ito ay maaaring gamitin sa pagluluto ng mga gluten-free na pagkain tulad ng tinapay, pastries, at iba pang mga lutuing walang gluten. At speaking of gluten-free, ano po ang gluten? Ang gluten ay isang uri ng protein na matatagpuan sa mga cereal grains tulad ng mga trigo, barley at rye.
Ang gluten ay binubuo ng dalawang pangunahing bahagi, ang glutenin at gliadin. Ang gluten ay may mahalagang papel sa paggawa ng tinapay, pastries, pasta, at iba pang mga produktong mula sa trigo at iba pang cereal grains. Gayunpaman, ang gluten ay may negatibong epekto sa ilan nating mga kababayan dahil maaari itong magdulot ng problema sa kalusugan. May mga taong may kondisyon na tinatawag na celiac disease, kung saan ang kanilang katawan ay nagre-react ng negatibo sa gluten. Ang pagkain ng gluten ng mga may celiac disease ay maaaring magdulot ng mga sintomas tulad ng abdominal discomfort, pagtatae, at hindi maayos na pag-absorb ng nutrients. Ito ay isang autoimmune condition na nangangailangan ng pag-iwas sa mga pagkaing may gluten. Subalit, may iba namang mga tao na mayroong non-celiac gluten sensitivity, kung saan maaaring magkaroon sila ng mga gastrointestinal na sintomas o discomfort kapag kumakain ng mga pagkain na may gluten, ngunit wala silang celiac disease o allergies. Kaya, pinapayuhan ding umiwas sa mga pagkain may gluten ang mga taong nakakaranas nito. Pangalawang benepisyo ng oraro ay hypoallergenic. Ang oraro ay kilala sa pagiging hypoallergenic, kaya't ito ay maaaring maging ligtas na sangkap sa mga pagkain para sa mga may mga allergies o sensitibo sa iba't ibang sangkap. Pangatlo, nagpapanatili ng normal na presyon ng dugo. Ang oraro ay mainam sa mga taong may high blood pressure dahil may mayaman ito sa potassium, isang mineral na makakatulong sa pag-regulate ng presyon ng dugo. Ang pagkakaroon ng sapat na potassium sa dieta ay makakatulong sa pag-iwas sa mataas na presyon ng dugo. Ang ikaapat, ginagamit sa pangangalaga ng balat o skincare. Ang powder na mula sa oraro ay maaaring gamitin bilang natural na pamalit sa talcum powder o yung pulbong karaniwan nating ginagamit. Ito ay mahusay sa pag-absorb ng halumigmig sa balat, panglalangis at pamamawis ng balat at katawan. Maaaring gamitin ang oraro powder sa iba pang mga skincare products dahil ito nga ay isang uri ng, ng hypoallergenic powder na bagay sa mga may allergies na tao. Ito ay karaniwang ginagamit sa mga natural na pampaputi o pampatuyo sa balat na mga produkto.
Ang ikalima, tumutulong sa maayos na panunaw. Ang oraro, katulad ng iba pang mga halamang ugat, ay mayaman sa fiber na tumutulong sa maayos na pagdumi. Ito ay mad- madali lang ihain dahil inilalaga lamang ito. Pang-anim, mainam sa may gastrointestinal health problem. Sa ilang tradisyonal na gamot, ang oraro ay ginagamit din para sa may mga isyu sa gastrointestinal health tulad ng pagtatae. Ito ay kilala sa kakayahan nitong magbigay ng ginhawa sa ating tiyan. Ang pangpito, tumutulong sa pagpapada-, pagpapataba o pagpapataas ng timbang. Ang oraro ay mayaman sa carbohydrates na isang alternatibong pinanggagalingan, maliban sa kanin, tinapay at mga pasta na nagpapataba. Ang pangwalo, nagpapababa ng acid. Ang oraro ay makakatulong sa pangangalaga ng gastrointestinal health sa pamamagitan ng pagpapababa ng acid sa tiyan. Ito ay nagbibigay ginhawa sa mga taong mayroong acid reflux o GERD o gastroesophageal reflux disease. Ang pangsiyam, pampaihi. Ang tubig na galing sa pinaglagaan ng oraro ay maaaring gamitin bilang pampaihi at ito ay maaaring makatulong sa pagpapabawas ng discomfort kapag may urinary tract infection, U T I o iba pang mga issues sa ating mga pantog. At ang panghuli sa mga benepisyo ng oraro ay, ay nagpapalakas ng resistensya. Ang regular na pagkonsumo ng oraro ay makakatulong sa pagpapalakas sa resistensya ng ating katawan at immune system. Ito ay makakatulong sa paglaban sa mga sakit at pagkakaroon ng mas malakas na katawan laban sa mga impeksyon. Ngayon, dakuhan naman po natin ang iba't ibang mga pangunahing bitamina at mineral na taglay na maaari nating makuha mula sa pagkain ng halamang ugat na oraro. Narito ang ilan sa mga ito. Ang una, B vitamins. Ang oraro ay mayaman sa iba't ibang mga bitamina B tulad ng B one o thiamine, B two o riboflavin, B three o niacin, at B six o pyridoxine. Ang mga bitamina B ay mahalaga para sa pagpapanormal ng metabolismo ng ating katawan. Nagpapalakas ito ng nerve system function at produksyon ng enerhiya.
Pangalawa, vitamin C. Ang vitamin C na taglay ng oraro ay isang antioxidant na mahalaga sa kalusugan ng ating balat, immune system, at pangangalaga ng mga buto at ngipin. Ito rin ay makatulong sa pag-absorb ng iron mula sa mga pagkain. Pangatlo, potassium. Ang oraro ay mayroong potassium na taglay na isang mineral na makakatulong sa pagsusustain ng normal na presyon ng dugo. Ito rin ay mahalaga para sa balanseng electrolyte sa katawan. Pang-apat, iron. Ang iron na taglay ng oraro ay mahalaga para sa produksyon ng red blood cells na nagdadala ng oxygen sa buong katawan. Ang pagkakaroon ng sapat na iron sa katawan ay makakatulong sa pag-iwas at pagkakaroon ng anemia. Ang ikalima, phosphorus. Ang oraro ay may phosphorus na isa pang mineral na mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan, lalo na sa pagpapalakas ng mga buto at ngipin, maayos na pagfunksyon ng mga selula at pag-produce ng enerhiya. Pang-anim, folate o vitamin B nine. Ang oraro ay naglalaman din ng folate, isang bitaminang mahalaga sa pagpapabuti ng kalusugan ng puso. Ito rin ay mahalaga para sa mga babaeng buntis dahil ito ay makatutulong sa pagpapabuti ng paglago ng fetal neural tube o ng sanggol sa sinapupunan na, ng ina. Pangpito, zinc. Ang zinc na taglay ng oraro ay isang mineral na may importanteng papel sa pagpapabuti ng ating immune system, paggaling ng sugat at pag-absorb ng calcium at sa pagpapanatili ng malusog na balat. Ito rin ay mahalaga para sa tamang pagfunction ng mga enzyme sa katawan. Pangwalo, manganese. Ang manganese naman na taglay ng oraro ay isa pang mahalagang mineral na matatagpuan dito. Ito ay kinakailangan para sa tamang pag-function ng mga enzyme sa katawan, kalusugan ng buto, at metabolismong pangkalusugan. Pangsyam, calcium. Bagamat hindi masyadong mataas ang taglay na calcium ng oraro kumpara sa iba pang mga pagkain, ang oraro ay naglalaman pa rin ng mga bahagda ng calcium na makakatulong sa pagpapalakas ng mga buto at ngipin, pati, pati na rin ang pag-function ng mga kalamnan. At ang panghuli, copper. Ang copper ay isang mineral na mahalaga na matatagpuan dito sa oraro. Ito ay tumutulong sa pagpapabuti ng pag-function ng sistema sa dugo at pagpapatibay ng immune system.
Ito rin ay kailangan para sa produksyon ng red blood cells at collagen sa katawan. Ang mga bitamina at mineral na nabanggit ay nagbibigay dagdag na halaga sa oraro bilang isang bahagi ng pagkain sa inyong dieta. Bagamat hindi ito isang primary, primary source ng mga bitamina at mineral, maaari pa rin itong mag-ambag sa pangkalahatang kalusugan. At dito na po natatapos mga ka-Health Nations ang isa na namang kapaki-pakinabang at dagdag kaalaman na video presentations na tungkol sa oraro. Atin pong nalaman ang mga benepisyo at mga bitamina at mineral na taglay sa pagkain ng oraro. Kung mayroon po kayong natutunan sa ating paksa na tinalakay, huwag pong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel at pindutin ang all sa bell button icon para ma-notify po kayo sa iba pang mga informative at masustansyang content video na tulad nito. Maraming salamat po sa panonood. Stay healthy and God bless you all.